Ito yung unang pagkakataon na magpe-perform ang aming anak na si Marcos dito sa kanyang bagong paaralan sa bayan ng Candelaria. Kilala ng mga taga-Capalonga na itong aming anak na si Marcos ay talagang napakabibo mula sa kanyang pinanggalingan na paaralan. At dito ay gusto niya sa aming ipakita ang kanyang talento.
We had problems, I thought we could fix them, but we
Good morning guys! Ngayon ay another day, another mission na naman. So nandito kami ngayon sa Walter, mamimili tayo ng pwede nating ibigay sa beneficiary natin. Si J M ay iwan dito sa loob kasi nag-edit pa. Si Luke kasama ko sa loob. Ayan, tara, let's go Luke. Pasok tayo sa loob. Uh, tingnan natin kung makapag-vlog tayo sa loob. Magpapaalam tayo. Para syempre, ano, uh, captured lahat ng ginagawa natin everyday sa kahit anong mission natin, di ba? Aba, ganda ng panahon guys. Tingnan nyo. Hey, ganda ng panahon. Uh, ano? Yan. Pwede yan. Yan.
Sarap panahon dyan.
So guys, ngayon ay nandito kami namimili ngayon. At ayan, kapag uh, vlog naman tayo. Habang kumukuha ng mga pwede nating ipamigay. Alright guys, tapos na kaming mamili. At ayan na, nandito na sa baba. At bibigay natin to kay E J. Ayan, bibili rin tayo ng bigas dyan sa dinadaanan para maibigay natin sa kanila. Para complete package. Ayan. Alright, lagyan na natin. Buhat na ni Luke. Yun oh. Sa unahan na natin yan. Sa unahan. Ayan. Ayan, ito. Lagyan natin dito sa gilid para hindi makabangga ng sasakyan. Ayan, goods na yan dyan. Tara. Tara na, tara na. Let's go, let's go, let's go! At matapos nga naming mamili ng mga ipamimigay namin ngayong araw, ay agad-agad naman kaming nagbiyahe patungo sa isla na aming pinupuntahan dahil nga nandirito ang isa sa tinutulungan natin at siya nga ay scholar ng Team Marcos sa tulong rin ng mapagmahal natin na sponsor.
'Cause right now we got nothing else to do. The sun is
Guys, palabas na kami ngayon ng area dito sa isla.
So, ayun. Thank you ulit sa family ni ano ni E J kasi pinakain na naman tayo ng lunch. Napakasarap. Ano masabi niyo sa inulam natin?
Ng espada.
Ano? Masarap yung?
First time ko kumain ng espada. Sarap.
First time, paras kayo?
Opo, first time ko din po dito.
Grabe. Ano masabi niyo? Malasa siya, no?
Malasa.
O, kasi syempre ako, sa amin, nakita naman nila look yung location namin. Talagang tabing dagat kami, di ba? Sa Bicol. Kaya talagang nakatikim na ako niyan. Pabor, isa yun sa paborito kong isda. Kasi nga sabi ko may may natutuwa ako doon sa technique niya paano kainin yung tinatanggal yung tinik sa ibabaw. So sila ay first time nila makatikim kasi sa Isabela malayo sa dagat, di ba? Tama ba ako, Jem? Tapos si Luke naman, syempre kapag nasa syudad ka, ano ba naman ang i-expect mo, di ba? Luke, mas mad- mas malimit diyan ha nangyayari, bibili na lang tayo ng luto, mga ganyan, di ba? Ganyan, ganyan, oh, lutong ulam, ganyan yung talagang kadalasan na nangyayari kapag ka nasa syudad ka.
Lutong ulam.
Lalo na ganyan, na busy ka araw-araw, maglalaan ka pa ba naman ng oras para makapagluto pa? Halos pinagkakasya mo lang yung oras. Kaya ayun, first time talaga nila. Pero ayun, uh, salamat ulit kala E J. Alright, palabas na kami dito at kita-kits tayo kung saan naman kami ngayon mapapadpad na location. Alright. So guys, pupunta tayo dito sa school ng C T S C S T C dito sa bayan ng Sariaya kasi papa-enroll natin si E J kasi nga nagka-problema dun sa school niya dun sa ano, sa seaman, pagiging seaman. Mag-inquire tayo kung pwede pa siyang maipa-enroll, kung hahabol pa. Balik daw tayo guys ng before one kasi lunch break. Sana pwede pa si E J kasi kawawa naman yung bata, umiiyak. Kasi nga yung pangarap niya yung seaman. Naawa siya sa tutulong kasi nga umaabot daw ang isang semester ng almost one hundred twenty thousand. Kaya ayun, sabi niya mag-shift na lang daw siya ng course. So try natin dun sa gusto niyang isa sa, sa second option na ito nga automotive dito sa, sa Sariaya, Quezon. Alright guys, so ayan, hawak-hawak na natin yung mga kinakailangan niya. Kakailangan lang daw ay magbigay ng credentials para patunay na wala talaga si E J sabit doon sa pinag-enrollan niya ng seaman nung nakaraang buwan. Okay, kung okay naman at meron sila bukas, pwede na siya magpa-enroll. At ihahabol daw kasi two weeks pa lang naman. Alright, siguro uh, ano na muna tayo. Uwi muna tayo kasi nga eto, dito na natin nailan yung araw natin ngayon. So hanap tayo ng pwede pang magawa ngayong araw kasi ayan, may oras pa naman, di ba? Ayaw, ayaw din kasi namin na alam mo yon, parang ang daming nasasayang lang na oras sa kahiga lang, ganyan. So hanap tayo ng pwedeng gawin.
I left the heart.
Ayan guys, naghahanap kami ng sombrero daw ni Marcos. Liit. Ah, pinapahanap na naman kami. Kahapon naghanap na kami, ngayon hanap na naman ulit. Kailangan daw namin ay sombrero na may mga gulay. Meron ba nun?
Gagawa.
Ah, gagawa pala, ginagawa pala yun, ma'am?
Mm. Yes. Para bukas.
Okay. Opo.
Mm. L M I?
Opo.
Mm. <laughs>
Paano pong gawa, ma'am? Paano?
Gagawa, eh, kakapit mo sa sombrero.
Sa sombrero kakapit. Pero hindi naman siya yung mga nakaangat-angat na ganun.
Pwede. Depende kung anong gusto mo style.
Kasi iniisip ko pa lang kanina, look, kung hahanapin natin yun, napaka-imposible.
Oh, napaka-imposible.
Na kung di ka order online yan, di ba?
Papagawa ka talaga nun.
Mm.
So, kailangan pala gagawin pala natin yan.
Mm-mm.
Okay, hanap tayo. Ako kaya kung totoong gulay lagay natin.
Babae ba yun, lalaki? Pwede ding totoong gulay, pwede ding drawing.
Lalaki po, ma'am eh. Pwedeng totoong gulay, ano?
Malunggay?
<laughs> Porque yun lang yung tanim natin sa bahay, yun ang ilalagay mo, malunggay. Hanap tayo ng pwede, pambata na sombrero, tapos lagyan natin ah. Gahanap kami ngayon ng glue stick, uh, glue gun guys, kasi ang naisipan na lang namin ngayon ay uh, sombrero, tapos lalagyan na lang namin ng mga gulay. Nutrition man pala bukas, yun pala yung kaya pala pinapahanap kami ni Commander. Kanina ko pa iniisip, napakahirap maghanap ng sombrero na may mga gulay na talaga. So may naisipan naman kaming gawin. So guys, nakakuha na kami nung kailangan namin. At kahapon ang hinanap namin kay Marcos ay yung uh, purple na damit na gagamitin nila bukas sa pagsayaw. So ngayon naman, pinahanap naman ni Commander, ayun nga, yung cup na gagamitin nila na may gulay. So napakahirap talagang hanapin nun. Kahit iniisip ko pa lang, kahit ikutin namin siguro tong Candelaria, wala kami makikita kung di ka order online, di ba? Pero yung kami, naisipan kami na yung chart ng mga gulay, ididikit na lang namin dun sa cup ni Marcos na gagamitin. So pwede din, pwede din naman yun. Mabuti na lang talaga kanina, meron din palang magulang na naghahanap doon para dun sa anak niya. So nabigyan kami ng idea, kaya ayun, salamat doon kay ma'am. Nakakuha kami ng idea sa'yo na pwede namin gawin. At kinabukasan nga ay dumating na rin yung araw na pinaghahandaan ni Marcos. Sa totoo lang ng mga oras na ito ay hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Pero dahil nga sa siya ay inaasahan din na magpe-perform ng kanyang guro, kaya't ito ay pinilit niya na makapunta kami rito. At sinisigurado ko na matatamlayan na naman si Marcos kasi ganito siya lalong-lalo na kapag ka hindi kumpleto ang kanyang tulog. Halos ayaw na nga sana namin siyang papuntahin dito, pero si Marcos kasi yung mapilit. Kasi nga eh, pinagpaguran niya rin to yung pagpapractice dito, kaya gusto niya rin siguro na may pakita sa amin.
So guys, another day. Andito tayo ngayon sa school ni Marcos kasi nga event niya ngayon. So papanoorin muna natin siya sumayaw. Tapos after siguro nito eh pagmi-mission tayo guys. Okay, manonood muna tayo. At ilang minuto nga lang ay nagsimula na rin na sila ay papilahin ng kanilang guro. Sa totoo lang, namangha ako sa mga nakita ko na iba't ibang klaseng pinagpaguran ng magulang na suot-suot sa mga ulo ng kanilang mga anak. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam na ganito pala. Pero ang naging nang, ang inisip ko na lang, at least si Marcos, hindi masyadong mabibigatan o mahihirapan kung ganito rin ang ginawa namin. Lalong-lalo na ngayon na hindi maganda ang kanyang pakiramdam.
We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want.
Medyo naawa lang din talaga ako dito kay Marcos kasi nga wala talaga akong kaalam-alam na ganito palang klase yung pagpapaguran dapat ng magulang. Tingnan nyo naman yung ginawa ko sa kanya. Nilagyan ko lang talaga ng mga gulay at prutas yung sombrero na binili ko sa kanya. Pero ang mahalaga, may nagamit din yung bata. At least sa susunod, alam na namin.
It's you and I, you and I. I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away.
Dito nga nakikita ko na kahit talagang masama yung pakiramdam niya, pinipilit niya pa rin maging masigla.
Get out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I wanna leave everything behind.
So guys, ayan, sumusunod lang kami dito sa kanila kasi nagpaparade pa sila. Habang si Luke andun sa likod, tsaka si J M. Ah, hindi lang napaghandaan masyado yung kay Marcos kasi hindi kami na-update ni Commander. Siya kasi nasa G C, so hindi ko alam kung anong mga design yung mga pwedeng gawin. Oh, doon ka lang sa line mo.
I saw the flashes in the dark, colors on the wall, bright against the monochrome, where I
Dito sa pagkakataon na ito, nagkaroon na naman ako ng panibagong aral para sa anak na dapat hindi lang tayo talaga puro trabaho.
drew the curtains up,
Kinakailangan pansinin din natin kung kamusta na ba, ano bang balita sa school ng anak natin, ano bang meron, ano bang kailangan, para nang sa ganun nalalaman natin yung mga kinakailangan gawin para sa kanila. Kagaya na lang ng nangyari na to. Pero dahil sa pangyayari na to, isang aral ito sa akin na talagang tatandaan ko. Pero sa pagkakataon na to, alam nyo ba na confident ako na sabi ko, babawi naman to si Marcos sa performance niya. Kasi nga alam ko na may talent din yung anak ko kahit papaano.
Shine, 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 shine in the golden gaze of the mighty eye.
Dito nga medyo nagsisimula na yung pag-exercise ng mga bata. At medyo nag-worried ako dito kasi nakikita ko talaga na matamlay talaga si Marcos ngayon. At lalo na dito sa pinagsasayawan nila medyo mainit talaga para sa mga bata. Pero itong si Marcos pinipilit niya pa rin talaga dahil nga ganyan siya, bibo talagang bata.
The jacket didn't fit quite yet. The leather made me sweat. Over time I shook it off.
Sa mga oras nga na to talagang hindi ko rin inaalis yung tingin ko sa kanya kasi nga nakikita ko na nag-iiba yung itsura niya. Nakikita ko rin na napapagod na siya. Kaya halos minu-minuto pinaiinom ko siya ng tubig para lang na sa ganon kahit papano maibsan yung pagod niya at matapos nitong event na to at maiuwi ko na siya sa bahay.
In the naked light of Adonai. Shine, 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 shine in the golden gaze of the mighty eye. There's a darkness in the mind, it clouds like smoke. It lingers in the corners, it slides like a ghost. There comes a light from behind, beaming up from the unknown, dancing with my shadows, illuminating everything. I can see the glow from a love divine. Shine, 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 shine In the naked light of Adonai. Don't, don't, don't shine, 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 shine. In the golden gaze of the mighty eye. Shine, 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 shine. In the naked light of Adonai. Shine, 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 shine. In the golden gaze of the mighty eye. Dum, dum, dum.
I was quietly protective of my heart to reassure that I couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore.
Alam nyo, talagang pinatapos ko lang talaga yung performance na ito ni Marcos dahil gusto ko rin siya makita. At pagkatapos nito, talagang sinalubong ko na kaagad siya kasi nga nakikita ko talaga na iba na yung itsura niya. Kaya ng pagkakataon na to, inuwi ko na siya kahit na iniisip ko baka meron pang ibang program. Pero ang importante sa akin, may uwi ko ng anak ko kasi nga para makapagpahinga na rin siya. At hindi ko nga inaasahan na talagang yung iniisip ko o nakikita ko sa kanya ay lumala.
Yeah, I'm yours, and now we're singing.
Okay ka lang?
Yes. Uy, okay lang.
Ha? Sakit pa yung head mo?
Opo.
Wawa naman. Fever ka?
Mm.
Pagaling ka anak ha?
Opo.
Okay.